Dito sa ideyang ito, siguradong hindi papayag si Sara Duterte. <laughs> Sigurado yan. Hinding-hindi ito mangyayari dahil hindi papayag yung reyna ng Davao na matagal na nilang pinagplanuhan. Matagal yung plano nilang ito eh, para mailuklok nga itong si Sara Duterte. Hmm. Malabo to. Malabo to. Pero kung magkataon at mangyari na mangyari na si uh, Tulfo or Tulfo versus Duterte ang maglalaban, maganda yan. Dahil masusubukan talaga kung hanggang saan itong mga D D S na ito. Hmm. Mukhang magandang laban kung, kung tutuusin, ano ho? Ako, sa totoo lang, um, wala akong gusto sa kanila sa ngayon. Pero kung may dapat tayong gustuhin, ay natural kay Tulfo na tayo. Hmm. Ito kasi ang uh, nakikita ngayon ng mga ng mga political analyst na posible nga daw na si Mister Robin Padilla ang itapat kay Tulfo. Kaya lang kasi, ulitin ko, hindi talaga papayag yung, yung taga Davao. Hindi, hindi yan papayag. Ang dami ng um, kawalang hiya ang ginawa <laughs> para lang matupad yung plano na yan, di ba? Yung tipong wala nang sinanto, wala nang iginalang. Okay? Nagpaka-arogante, nagpakabastos para lang um, ipilit ang gusto ng mga yan. So yung pagka-presidente pa kaya ang bibitawan niyang netong si Sara Duterte? Malamang sa malamang ay hindi. Uh, Tulfo versus Padilla sa twenty twenty-eight. Ayon sa isang political analyst na malaki ang potential uh, ni Senator Raffy Tulfo na maging uh, dark horse sa twenty twenty-eight. At ayon naman kay Panelo na taga-suporta ni Digong, si uh, Robin Padilla ang nakikita nilang pampalit kay Sara Duterte sakaling ma-impeach etong si Sara Duterte nga. Nakikit, nakikinikinita rin nila kung ano talaga yung mangyayari. Kaya meron na silang plan B. Naniniwala rin siguro, siguro etong si Panelo na may sapat na basihan yung impeachment complaint. Kaya eto na ang kanyang na-foresee na mukhang si Mister Robin Padilla ang posibleng mailaban kung sakali. Oh, yan ay alam nila eh. Alam yan itong mga nasa paligid ni Digong na maraming problema si Sara Duterte at hindi na talaga aabot sa twenty twenty-eight. At yung impeachment na yan, nakikita rin nila na magtatagumpay. Kaya ganyan po sila ngayon ka, uh, sabihin na natin ka-worried. Malaki ang kanilang pangamba dahil mawawala sa, um, sa kanilang hanay Yung pinakamataas na posisyon na hinahangad nga ng isang Sara Duterte. So ayan, akala nila yung pagiging number one ni Mister Robin Padilla sa Senado, akala nila hanggang ngayon ay ganun pa rin. Ganun pa rin ang suporta galing sa mga kababayan natin. Malabo na po yan. Good luck.